Tayo ulit. Ano ang mensahe mo sa COMELEC?
Sorry po, hindi po ako masyadong knowledgeable about sa COMELEC.
Ilan taon ka na ba?
20 po.
Oh my gosh, that's bothersome. Okay.
Oo.
Hindi ka ba bumoboto?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa.
Opo, hindi pa po. Yes po.
Okay.
So paano?
Sa susunod na eleksyon, bumoto.
Wala kang sagot?
Ano ba? <laughs> Hindi ko man po masasagot to ngayon, pero for sure.
COMELEC yung Commission on Election.
Sila yung nag-ano ng mga sa election kapag ano.
Okay.
Wala kang naririnig tungkol sa hindi ka ba nanonood ng telebisyon, nagbabasa ng dyaryo?
Sa mga... Wala po kaming TV. <laughs>
Internet.
Facebook, mga ganyan, social media.
Yan. Oh.
Hindi po din masyado lumilitaw sa newsfeed.
So, sinong may kasalanan na hindi ka informed?
Ako po!
Hindi, sa teacher mo, di ba nag-aaral?
So yun, ano, yung COMELEC, sila yung nag-aayos ng ano, bago mag-eleksyon, si para mas makakandidato, sa mga kandidato.
Sila
Sa mga votes.
ang may kinalaman sa lahat ng kaganapan tungkol sa eleksyon sa Pilipinas.
Sa election. Sila Correct.
Siguro yung message ko po sa kanila, let's be fair po, dahil po meron tayong mga, ano sa mga kahit barangay lang yan, yung mga bayad, bayad, bayad ng votes. So, let's be fair po, siguro, dahil deserve natin yung uupo na talagang merong maibibigay sa atin, na meron talagang tayo, sa lahat tayo sa community na mapakikinabangan at hindi ganun. <laughs> Yun po, thank you po.
Thank you very much, Heart Aquino.
Yeah.